Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat. At syempre sa araw pong ito ay binabati po natin ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao na mga Epifanio supporters. At syempre maging ang ating mga kababayan sa abroad. At syempre lahat po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga masusugid at talagang mga tunay na mga lingkod bayan magmula po sa ating mga kapulisan, kasundaluhan, maging sa ating mga lingkod bayan, mayors, mga congressman, mga gobernador, at syempre kasama na po dyan ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior At syempre binabati din lahat, na uh, binabati din natin lahat ng mga tolongges, no? Lahat ng mga magnanakaw, ah, na magbagong buhay na kayo. Tigilan nyo na yung pagnanakaw ninyo sa taong bayan. Dahil hindi maganda yan. Magbagong buhay na kayo, lalong-lalo na si Inday Lustay. Kung hindi ka nagbago, ay hindi malayong mangyari na makakasama mo na lalong madaling panahon ang tatay mo doon sa dahig. Okay, sa araw pong ito ay napakaganda po ng ating pag-uusapan. No? Ito po ay uh, tungkol po sa naging reaksyon po ng ating mga congressman na kung saan po ay nanggigil po at talagang uh, sinagot po at talagang pinatulan po itong kasinungalingan ni Chiz Escudero. Ewan ko ba kung bakit gumagawa ng kasinungalingan itong hayop na ito. Gayong uh, isa naman siyang abogado at alam niya na bawal sa isang abogado ang maging marites. Eh biro niyo mga minamahal ko mga kababayan, eh naggawa po ng istorya ito po si Chiz Escudero na di umano ay nagiging sunod-sunuran ang mga congressman kay uh, Speaker Martin Romualdez. Gayong uh, alam naman natin mga minamahal ko mga kababayan na nagpahayag po mismo si uh, House Speaker Martin Romualdez na kung saan ay respetuhin na lang ang uh, desisyon ng Senado. Pero makikita niyo po mga minamahal ko mga kababayan na tila nagmukhang marites ito pong si Chiz Escudero bilang uh, bobong uh, Senate President ng Senado. Okay, dito po sa ating screen makikita po ninyo dito yung balita po ah, uh, na kung saan ay nagsalita po, uh, kung di po ako nagkakamali, ang nagsalita po dito mga minamahal ko mga kababayan, nagbibigay ng pahayag, uh, kung di po ako nagkakamali, ay ito pong si Uh, sino ba to? Uh, kung di ako nagkakamali ay uh, teka lang ha, si Ronaldo uh, Villarano, ah? O uh, Bal, ah, sorry, ano pala, uh, Valeriano, sorry. Okay. So sabi po dito sa balita, no? Hindi nagustuhan ng ilang mambabatas ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero na sunod-sunuran lang sila kay Speaker Martin Romualdez. So malinaw po yan, mga minamahal ko mga kababayan, no? So sa panayam ng Manila, uh, sa panayam kay Manila Representative Rolando Valyare, uh, Valyare, uh, Valya, Valeriano, sorry, na ano, nababaluktot yung dila ko, Valeriano, iginiit niyang sa kaniyang parte ay bihira lang niya makausap ang House Leader. Yan po ha, ang pagkasabi po ni Valeriano. No? Never po, sabi niya. So, sabi niya, never po ako sa parte ko. Bihirang-bihira kaming magkita kami ni Speaker. Si Romualdez po yung sinasabi niya. Dito lang sa plenary, never po kami nagkakausap ng personal, saad pa ni Belia, uh, Valeriano. Okay. Dagdag, dagdag pa niya, ang kaniyang paglagda sa impeachment ay hindi idinikta ni Speaker Martin Romualdez o bagkus ay dinikta ng kanyang mga constituent. Okay. Sabi pa niya dito, as far as I am concerned, yung move ko sa impeachment, yun ay ayon po sa dikta ng mga constituency ko. O, dagdag pa niya. Siguro, kung hindi, kung mali yung pirma ko ron, baka natalo ako nung nakaraang eleksyon. So gusto niyang sabihin doon na dahil tama yung kanyang pagpirma, no, na-impeach si Sara, nanalo siya. Dahil yun ang gusto ng taong bayan o nakararami sa ating mga kababayan. O, sabi pa niya dito, uh, sabi po dito, sa hiwalay na panayam o panayam kay Bataan Representative Geraldine Roman. Si Roman na po to, ibang uh, congressman naman po to. Tahasan niyang sinabi na walang basihan ang pahayag ni Senate President Chiz Escudero. So pinabulaanan po at pin, uh, kinlaro po nila na sinungaling itong si Chiz Escudero. Eh, dapat lang naman talaga linawin kasi mukhang nagiging marites ho itong si ano eh, si Escudero eh, no? Yung rapord yung mukha. Oh, so sabi dito, sabi po ni Geraldine, Katunayan, nitong nakaraan lang aniya, sinabi mismo ni Speaker Romualdez na antayin kung ano ang desisyon ng Senado kaugnay sa impeachment. Ayun naman pala eh. Pero bakit parang iba yata ang ilalabas ni Escudero? Diba? Parang gusto niyang sirain. Gusto niyang tanggalan ng utak. Gusto niyang, diba? Kumbaga para siyang babaeng puta na naninira sa malinis na babae. Diba? So si Raulo talaga ito si Chiz. Dagdag pa dito, sabi po dito, hindi, uh, hindi niya o ni Romualdez, kasi sinasabi niya doon, si Romualdez may pinatutukuyan. Ito yung kadugtog po ng uh, sinasabi po nito ni Geraldine. Sabi niya, hindi niya o ni Romualdez dinik, dinidiktahan. In fact, he's quiet-quiet pagdating dyan sa stand namin sa impeachment case. So, yun naman pala. So, sabi niya pa dito, the developments in the Senate yesterday, malinaw ang sinabi ni Speaker Romualdez, antayin natin kung ano ang desisyon ng Senado. So, I do, uh, I do not think mayroong basihan ang Senado ni uh, uh, tawag nito, Senate President Chiz Escudero with all due uh, with due respect ayon kay Roman. So, ganun pa man, hirit ng mambabatas sa Senado. Ito po yung kanyang last na sinabi. Nasundin na lang. Ha? Sabi dito, gayon pa man hirit ng mambabatas sa Senado. Inaddress niya po yung salitang ito, ha? Nasundin na lang ang saligang batas na kailangang mag ang kapulungan bilang impeachment court forthwith o agad-agad.
Convene.
So, yun po, yun po yung kanyang naging mensahe dito po kay Chiz Escudero at maging sa mga senador na mga tulongges, mga bobo. No? Malinaw po. So, hindi ko alam kung anong motibo nito ni Chiz Escudero, bakit sa kabila ng pinahayag ni uh, House Speaker Martin Romualdez na sundin na lang, unawain na lang, lahat na nga eh. Lahat na pinakita niya, eh, may, may kahulugan yun eh. Yun ay may kahulugan na nagsasabing, hayaan natin, pagbigyan natin, hayaan natin sila, irespeto natin. Ganun eh, yung mga halos lahat na nga ng pangun ng ano eh, sinabi na nga ni House Speaker Martin Romualdez nung in-interview siya, di ba? Malinaw po yun, mga minamahal ko mga kababayan. Nagsalita po siya, di ba? Irespeto na lang.
Ewan ko dito kay Chiz kung anong nakain nito, bakit biglang banat siya ng ganyan? Naniniwala ako na may motibo to. Bakit kailangan niyang sirain o papangitin yung image ng ating mga mambabatas dyan sa Kamara? Okay, tuloy po tayo, no? Uh, so dito po sa ating screen, makikita mo po dito uh, yung uh, sinabi po ng uh, ilan sa mga kilalang congressman na madalas nating nakikita dyan sa Kamara sa tuwing meron pong mga usapin. So sabi po dito, no, walang basihan ang mga ito. No? So ito po yung uh, kanilang mga naging sagot. Another uh, fantasy at fiction. Obvious na layunin nitong ilihis ang atensyon ng publiko mula sa tunay na issue, ang impeachment trial ni V P Duterte. No? Malinaw. Huwag nilang gawing panakip-butas si Speaker Romualdez para takasan ang pananagutan. Kung iintindihin niyo pong mabuti, mga minamahal ko mga kababayan, yung nakasulat po dito o yung sinabi po ng ating mga congressman na huwag gawing panakip-butas si Speaker Romualdez, eh, may ibig sabihin po yun. So, ibig sabihin, gusto lang palabasin ni Chiz Escudero na ginagawa silang utusan ni Speaker Romualdez. Pero kung titignan mo po, yung nakasulat po sa batas o sa saligang batas, ang nakalagay po dyan, kapag may ganitong mga usapin, katulad po ng impeachment, kung maalala ninyo, si Corona, yung Chief uh, Justice, madalian po yun na in-impeach dahil sinunod po ng mga senador noon kung ano ang nakatakda o nakasulat o ano yung pinag-uutos ng saligang batas. Kaya madalian po talagang na-impeach si Corona. Ganun din po kay Erap Estrada. Na-impeach po siya. Madalian din. Kasi sinunod ng mga nakaraan, ng mga senyor, ah, ng mga senador, yung nakasaad po sa saligang batas o yung pinatutupad na batas sa ating bansa. Ganun din yung nangyari kay Gloria Macapagal Arroyo. Dahil nakasaad sa batas na kailangan huwag patagalin, bilisan, hindi dahil sa nag-uutos ang mga congressman. Ewan ko nga ba dito kay Chiz Escudero, bakit ito ang ginawa niyang issue, gusto niyang palabasin. Tulad po ng sinasabi, ng uh, nakasulat po dito sa ating screen, sabi dito, obvious na layunin nitong ilihis ang atensyon ng publiko mula sa tunay na issue. Halatang halata po na talagang uh, may ginagawa pong kakaiba. Ginagamit ni Escudero ang kanyang pagiging tulongges na, na abogado para lamang po tulungan si Sara na hindi makapanagot sa kanyang winaldas na six hundred billion na pera ng taong bayan. At para iligtas si Sara sa issue na one hundred thirty-five million na ginastos sa, one hundred, sa eleven days lamang. At maliban doon, para mapagtakpan yung ano, yung tunay na nilalaman o para hindi maipakita yung tunay na nilalaman ng kanilang mga bank account. Kasi pag nagsimula yan, mapipilitan si Sara o mga Duterte na ipakita ang tunay na bank account nila. At doon na mapapatunayan kung ilan talaga. Kasi sinasabi nila mahirap na. Front nga ni Duterte, di ba? Mahirap lang yung bahay niya, pero nakita. Bilyong-bilyong halaga ng kanyang mga mansyon ang natuklasan ng mga N B I, ng ibang mga ng ibang mga uh, inutusan ng ating gobyerno para imbestigahan itong mag-aama na natuklasan nila na mayroong pag-aari na umaabot po sa trilyon-trilyon. No? Pinaggustong pagtakpan ni Chiz. Ngayon, uh, sumagot po ito pong si isa din sa mga congressman na kilala natin, kung maalala ninyo, isa din po sa madalas na humaharap po dyan sa Kamara. Ito po si Jefferson J. Khonghun. Kung maalala niyo, madalas po natin itong makita dyan sa Kamara na talagang uh, isa din sa matindi kung magtanong, no? So, ito po ay uh, uh, representative po ng first District dyan sa Zambales, no? Sabi po niya, walang sunod-sunuran dito sa Kamara. Sinagot niya si Chiz, we work together kasi may tiwala kami sa leadership. Yun po yung malinaw na sinabi niya. Ha? May tiwala kami sa leadership ni Speaker Martin Romualdez. Hindi niya tayo pinipilit. Yan ang pagkasabi niya. Hinahayaan niya kaming magdesisyon base o base sa sarili naming prinsipyo at panini, o, o paniniwala o pananaw. Yan po yung malinaw niya na sinabi. So dito po, pinapamukha lamang po ni First uh, District Representative uh, Jefferson J. Khonghun na Mukhang wala sa sarili at mukhang naninira lamang itong si Chiz Escudero. So, bakit po ba sila nagsalita ng ganun? Kasi po may isa pong binitawan na salita si Chiz na talagang nagbigay ng, kumbaga eh, talagang nakapagpainit ng ulo ng ating mga congressman. Sabi kasi ni, ni Chiz, kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gustong klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng Senado. So gumawa siya ng isang statement na uh, malayong malayo naman sa tunay na nangyayari. No? So sabi pa ni Chiz, may sinabi pa si Chiz eh. Sabi ni Chiz, hindi kami utos-utusan ng Kamara na porket naisipan nilang i-file yan sa huling araw, eh sunod-sunuran kaming magkakandarapa na gawin yung gusto nila. So yun ang gusto niyang palabasin. Gusto niyang palabasin dito na para bagang, oh, alanganin na, alanganin na. Lagi naman ganun eh. Ilang beses na ba laging ganun? Nung June two, tinigil. Kasi kesyo ganito daw, ganyan. Di ba? Mukhang nahahalata na po itong si Chiz Escudero. No? Mukhang nahahalata na po. Halatang halata po, kaya hindi naman natin masisisi yung ating mga kababayan. Ha? Talagang halatang halata. Kaya hindi natin masisisi kung bakit magkakaroon talaga ng galit ang ating mga kababayan. Sa totoo lang, yung ating mga kababayan po ay talagang nag-iinit na po. Grabe na po ang kanilang galit. No? Nakikita niyo ba yung nangyayaring rally? Ha? Baka hindi niyo po napanood. Ito, panoorin muna natin saglit. Ito, panoorin po natin.
Alas nuwebe kaninang umaga, nagmarcha ang higit apat na libong miyembro ng Akbayan Party List, Magdalo at iba pang sectoral groups sa White Plains Avenue papunta sa People Power Monument sa EDSA. Sa dami ng dumalo, nagdulot ito ng traffic.
Anong petsa na? Dumaan ang Pasko, ang bagong taon, natapos pati Chinese New Year, pero hanggang ngayon, ang ating impeachment complaint ay natutulog pa rin sa Office of the Secretary General. Galawin na ang baso, panagutin na si Sara Duterte.
Maging ang apo ni na dating Pangulong Cory Aquino at Senador Ninoy Aquino na si Kiko Aquino Dee, present sa programa. Kabilang siya sa mga naghain ng impeachment complaint laban sa bise.
Again, para sa amin, guilty na guilty si V P Sara. Kung hindi sumasang-ayon yung House, sabihin nyo na, sabihin nyo na tama yung pagpatay, sabihin nyo na tama yung pagnan, yung paglulustay ng pera ng bayan. Please hear the impeachment now. Do your jobs.
So yun, nakita ninyo, naghalo-halo na, nagsama-sama na mga Pilipino. May Magdalo, nandun yung uh, apo pa yata ni ano yun eh, ni, ni Noynoy Aquino o Ninoy Aquino. Anong sabi niya? Do your job. Oh, ngayon, sinasabi rin niya na, oh, sabihin niyo sa amin na tama lang nalustayin ni Sara yung, yung pera ng taong bayan. Tama lang ang pumatay, tama lang ang et cetera, et cetera. No? Alam niyo, matindi yung ano na yun. Kitang-kita ng taong bayan yung, yung pambababoy, nakita ng taong bayan yung talagang pagiging magnanakaw ni Sara. Obvious na obvious yung kanyang pagnanakaw, halatang halata. Pero ewan ko dito kay Chiz Escudero na parang hindi niya nakikita, no? Dahil lang sa kasama niya, yung mga senador ni Sara Duterte o Duterte doon sa Senado, tila nagiging bulag bingi siya bilang Senate President, bilang isang mambabatas na dapat eh, eh maging tagapagtanggol ng uh, mga Pilipinong inaapi o ninanakawan ng mga politikong katulad ni Sara Duterte. Mukhang mas pabor siya sa magnanakaw. Ha? Mukhang mas pabor siya sa mamamatay tao. Mukhang mas pabor siya sa mga politikong gahaman sa pera at kapangyarihan. So kung ganun, may kasabihan tayo ng isang taong kumakampi sa isang masama, isang magnanakaw, isang mandarambong, ay mandarambong din, magnanakaw din. So ibig sabihin, eh, baka kailangan yata ang imbestigahan din itong si Chiz Escudero. Baka mamaya eh, uh, may ginagawa din itong katiwalian. Baka, di ba? Kaya natatakot siyang tirahin si Sara, eh, di ba? Baka silipin din siya, eh, ganun din yung makita sa kanya. Kaya siguro natatakot. O baka naman sinabihan siya ni Sara, oh, umayos ka, pareho lang tayo. Sige, subukan mo ako ipa-impeach. Marami akong alam sa'yo, marami akong ano sa'yo. Siguro, isa din yan sa dahilan kung bakit hindi nagsasalita o ayaw ni Chiz na ipa-impeach si Sara dahil baka ma-impeach din siya. Baka trabahuin din siya, baka pareho sila ng ano eh. Di ba? Pwede rin yun. Hay nako, talaga mga kababayan. Nakakalungkot isipin. Pero ganun pa man, mga minamahal kong mga kababayan, eh talagang eh wala tayong magagawa. Talagang ang politika sa ating bansa ay kakaiba. Masasabi talaga nating kakaiba, ibang-iba sa ibang bansa. No? Pero ganun pa man, eh wala tayong magagawa, talagang ganun. Eh, panalangin na lang natin na maghari pa rin kay Chiz o maghari pa rin sa Senado yung uh, uh, katotohanan. Kasi ang mangyayari niya, dahil nga mga kampi, kakampi ni Sara yung iba dyan, eh maaaring kahit matibay ang ebidensya, <laughs> eh, di ba? Kahit matibay ang ebidensya, eh Magiging walang kwenta ito dahil sa mga bulag, pipi, bingi at walang kwentang mga magiging uh, tagahatol, no? So ganun pa man, kapag hindi na-impeach si Sara, maniwala kayo, magpi-people powers talaga, magpi-people power talaga. Yan na lang solusyon dyan. Kapag ka sinabotahe, no, binaboy ng mga senador ni Duterte yung magaganap na impeachment dyan, <laughs> kailangan na mag-people power. Kailangan na kauna-unahang vice president na patatalsikin dahil sa kanyang pagiging magnanakaw, no? So, ganun pa man, inaasahan na natin na mangyayari yan. Magkakaroon talaga ng people power. Ito ang dapat makita ni Sara, ha? Kung papaano magalit ang taong bayan. At sigurado ko, magiging mas madugo kapag ka siya ay hindi na-impeach. Ito ang dapat katakutan nila Bato, nila Bong Go, dahil pag kumilos ng taong bayan, may kalalagyan talaga kayo. No? Hindi kayo sasalbahin ng pera ninyo pag taong bayan na ang nagalit. Tandaan ninyo, six hundred billion. Ah, billion ang pinag-uusapan dito na ninakaw ni Sara. Plus one hundred twenty-five billion na ginastos sa isang sa labing isang araw lang at marami pang iba. So kapag siya, oh, bilang isang vice president ay nakapagnakaw ng ganong kalalaking pera, mas lalo na pag ito ang naging presidente, baka higit pa sa tatay niya ang nakawin niya. No, ang tatay niya nagnakaw ng mahigit six point three trillion. Trillion na yun, ha? Diyos ko po, mapapakinabangan na ng milyong-milyong Pilipino yun, pero nabunta, napunta lang sa bulsa ni Duterte. Hindi nila mapalabas eh. Hindi nila ma-explain. Dapat ma-explain nila yan. O paano ba? Nasa yung mga proyekto, wala silang maibigay. Wala silang maibigay. Para silang isang utusan na inutusan bumili na walang maipakitang resibo na yan ang katunayan ng presyo ng kanyang binili. Eh sino ba namang amo ang matutuwa? Walang matutuwa dyan. Tandaan ninyo, tayo mga Pilipino ang amo nila. Dahil mga public servant sila. Papayag ba kayo na yung mga utos ng public servant natin walang maipakitang resibo sa perang ipinagkatiwala natin sa kanila? Mag-isip kayo. Kaya nga, ang magiging way para malaman ang katotohanan, magkaroon ng impeach. Para malaman kung talagang si Sara Duterte ay nagsasabi ng totoo, kung talagang si Sara Duterte ay malinis, kung talagang siya ay may ebidensya. Kasi sabi ni Sara, hindi siya dahil sa ayaw kong sumagot, dahil sa wala akong maisagot, kaya ayaw kong sumagot. Meron akong, meron akong isasagot, kaya lang ayaw ko talagang sumagot. Pero doon sa impeachment trial, hindi niya pwedeng sabihin yun. So dapat patunayan niya doon. Eh wala eh, alam ni Sara Duterte, makukorner na siya doon eh. Alam ni Sara Duterte, kaya ang alam natin dito, ang lalagay talaga sa isip natin, malamang na bayaran na lahat ng senador dyan. Malamang pinakamababa dyan, fifty million.
Pinakamababa na yan. Kasi trilyon-trilyon ang mabubuksan. Malalaman din kung saan tinago ni Duterte yung trilyon-trilyon na yan. Madadamay si Quiboloy na naman. Kaya ayaw nila Chiz. Bakit? Alam mo na. Diba? So, yan, yan dapat ang abangan natin. Dapat ipaglaban natin na dapat mapag-usapan yan dyan sa impeachment trial. Kasi mapapanood ng buong Pilipinas yan. Ngayon, kahit baluktutin ng mga senador yan dahil malinaw sa taong bayan ang katotohanan, ang ebidensya, yari sila sa taong bayan. Magkakagulo talaga ang bansang ito. No? So, ganun pa man, hanggang dito lang muna po tayo. So, muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.